Ah! You idiot!
Lalake namatay sa isang heart attack dahil sa kanyang mabalahibong dibdib. Noong unang panahon, ang mga lalaking may maraming buhok sa kanilang katawan, lalo na sa dibdib, ay sapat na para matunaw na parang mantikilya ang kababaihan. Pero ngayong 2014, ang mabuhok na dibdib ay maaaring ikamatay ng mga lalaki. Ang pagiging mabuhok na gaya ng isang Sasquatch ang nakapatay di umano sa New Mexico resident na si Jack Jordan noong Abril. Ayon sa kanyang asawa, napa-cardiac arrest ang 62-year-old na si Jack sa gitna ng isang flight mula LA papuntang Albuquerque. Nang hindi umubra ang CPR, tumanggi daw ang isang Southwest flight attendant na gamitin ang defibrillator para iligtas ang buhay ni Jack dahil masyadong mabuhok ang kanyang dibdib. Nang naahit na ang dibdib ni Jack ay huli na ang lahat. Tandaan mga guys, sa susunod na may mag-offer sa inyo ng produktong magpapatubo ng balahibo sa inyong dibdib, just say no.